Bakit ka kasi nakipagkita sa Betsy na yun? I already warned you, di ba?
Hindi ko nga kasi siya matiis. Akala ko maayos ko pa yung problema namin. I was wrong about that.
Sinabi ko naman sa'yo na wala ng pag-asa na magbago pa yung Betsy na yun. Buti na lang naagapan ka na dalhin dito sa ospital. Or else, baka nakunan ka na ng tuluyan.
You know, I can't believe she just walked away like that, so casually. Hindi man lang niya inisip yung buhay ng baby ko. She had no remorse, no empathy, nothing at all.
What would you expect? Narcissist si Betsy. She is extremely dangerous and severely disturbed. You know that.
Gina.
Gerald.
Gina, kamusta ka? Baby natin, kamusta?
Sabi ng doctor, everything will be okay. Kailangan ko lang mag-ingat next time. It's okay.
Baby. Baby, thank you ha. Kumapit ka. Thank you dahil lumaban ka. Kapit ka lang dyan ha. Malapit na kita mayakap. Malapit na kita maprotektahan. Kapit ka lang dyan ha. Hindi ko palalagpasin yung ginawa ni Betsy na to. Paaresto ko siya sa pulis. Magpapatulong ko sa mga kakilala ko para mahanap siya. Hayop siya.
Nawawala yung passport ko sa mga gamit ko. Kailangan ko mahanap yun bago dumating sila Ma'am Ellen at si Ma'am Diane. Hindi ako pwede bumalik dyan na hindi natutupad yung mga pangarap ko. Nasaan na ba yun?
Eh, paano ngayon yan? Paano matutupad ang mga pangarap mo? Malamang, pinaghahanap ka na ng mga pulis dyan.
Hindi ako magpapahuli. Magti-TNT ako dito. Pepekein ko yung mga papeles ko. Basta hahanap ako ng pwedeng gumawa nun.
Tama naman. Sige, magtago ka muna dyan. Pagkatapos, magpabuntis ka na sa kano. Bali na mabantot. Basta maanda.
Para makahinga-hinga naman tayo. Sandamakmak ang problema dito.
Sawang-sawa na ako na magmahirap, ha? Sawang-sawa na akong hampas lupa. Basta, ha? Siguraduhin mo na kapag uuwi ka, hindi ka purdoy.
Yayaman tayo, Nay. Pangako ko yan sa'yo.
Betsy! Betsy!
Ayan! Ano ba, Gerald? Aray, Gerald, ano ba? Bitawan mo ako! Nasasaktan ako!
Buti na lang tinulungan ako kakilala ko para makita ka.
Aray, bitawan mo ako!
Kala mo makakatakas ka, ha? Muntik na mamatay ang anak namin ni Gina dahil sa'yo!
Bitawan mo ako! Hindi ko sinasadya yun. Aksidente lang yun!
Aksidente, hindi ako naniniwala. Sinungaling ka! Kilala kita! Sinadya mo yun!
Hindi ko sinadya yun.
Tinangka mo talaga patay na anak namin!
Please, parang awa mo na!
Ha?
Parang awa mo na! Pakawalan mo ako, aray! Pakawalan mo ako!
Hindi. Sasama ka sa akin sa polis.
Ayoko!
Sasama ka sa
Ayoko!
kailangan pagbayaran lahat ang kasalanan mo.
Please, parang awa mo na! Parang awa mo na! Tatantanan ko na kayo ni Gina, please! Hayaan mo na ako! Hayaan mo na ako! Please, tatantanan ko na kayo! Please, hayaan mo na ako! Hayaan mo na ako, Gerald! Ayoko umuwi sa Pilipinas. Wala akong pera!
Ano gagawin mo, ha?
Ayoko umuwi doon.
Magti-TNT ka? Magtatago ka dito? Betsy, hindi ako papayag na hindi mo pinagbabayaran yung ginawa mo.
Ayoko! Ayoko!
Ibang usapan na to! Anak ko yun! Halika!
Gerald, ayoko! Pakawalan mo ako! Pakawalan mo. Ayoko, Gerald!
Ano nangyayari dito?